Susubukan natin kung ilang minuto natin makukuha itong ano. Dito mula sa tulay ng Tikian, papasok dito sa Dungon. Dungon. Ayan. Sana hindi maputik. Medyo makulimlim. Gamit ang Honda A D V one sixty. Ito yung trail na gustong-gustong puntahan ng lalo ng mga nagbabike. Tingnan natin kung ilang minuto ba hanggang dun sa may labasan. Ang ganda dito eh. Ayan oh. Pag mga adventure bike, the best dito. Pag taga rito ka sa Mamburao, hindi pwedeng hindi mo dadaanan ito. Eh, mukhang wala namang putik ngayon. Hindi kasi masyadong umulan. Ayan, let's go! Ilang minuto pero ang takbo natin, chill lang. Hindi tayo masyadong bibilis. thirty-five, forty, ganyan. Ah, fifty. Yan, grabe lang putik dito kapag ka talagang panahon ng tag-ulan. Yan, oh, paikot. Palabas ng Tayamaan. Dito din madaming ano eh, siniguelas. Kaya lang hindi season ngayon. Dito yun oh. Nangunguha kami dito. Ayan, sa lugar na yan. Diyan kami nangunguha. Puno ng siniguelas yan. Libre yan. Huwag ka lang magpapahuli sa may-ari. <laughs> Ayos. Dito kasi yung ano, maraming siniguelas. Ayan, manok oh. Pwede mo kunin yan. Huwag ka lang magpapahuli sa may-ari ng manok. <laughs> May, uh, malusog ngayon ang mga puno dito at mga damo eh. Dahil katatapos ng ulanan. Ayan si tatay. Oh, the best talaga itong Honda A D V one sixty sa rough road eh, oh. Yung suspension niya. Kahit bilisan mo, hindi masyadong matagtag. Hindi mo masyadong ramdam yung tagtag. Pero syempre, ingatan pa rin natin ang ating motorsiklo.
Yan, di ko alam kung nakakailang minuto na tayo. Pero pag paspas yung takbo mo dito, saglit lang to. Yung mga naka mountain bike, enjoy na enjoy sila dito. Ang dami ditong nagbabike, lalo pag weekends. Yan oh, busog na busog yung palay oh. Ang ganda ng kulay. Halatang busog sa tubig ulan oh. Yan, ito na yung ano, papasok sa mga, anong tawag sa puno na yun, mahu-, mahogany ba yun? Dito madalas kami nagpupunta pag merong photoshoot, merong ikakasal. Dito maganda yung photoshoot area eh. Basta hindi panahon ng tag-ulan. Iyan oh. Grabe ang lubak. Matagtag. Eto na. Malapit na dun sa mahogany. Mahogany nga yun. Ay, siya ka na. Mahogany nga. Yung mga ginagawang poste. Hi, doggy. Ayan na. Dito pag tag-ulan, grabe yung putik. Yung, alam mo yung mapulang putik. Yung orange na medyo namumula. Yan oh, meron pang ang basa. Yo. Medyo basa pa nga. Yo. Ayan, ayan oh, mapula-pula yung lupa. Diyan matinding mabalahaw ang mga gulong. Kapag basa yan, kapag maputik. Ayan. Whoop. Okay, malapit na dun sa mga prenup location. Photoshoot location, ito na. Simula dito, paglagpas ang kurbada na yan. Ayan oh. Pwede rin ditong, pwede din ditong ganapin yung mga horror eh. Ayan oh, mga pang-horror. Ayan oh. Mga wrong turn. <laughs> Hahabulin ka nung may dalang chainsaw. Ganda dito, lalo pag mataas ang araw. Ayan, ito yung madalas puntahan ng mga nagbabike. Whoop, ya, malalim. Diretso. Ayan oh, malalaki na rin ngayon yung puno eh. Yung mga dati kasi namatay na yung mga lumang puno niyan. Ngayon napalitan na yan. Continuous naman yung pagtatanim dyan at na, ang alam ko, inaalagaan niya ng D E N R. Nagtatanim agad sila ng kapalit. Uy! Hanggang dito yan. Diba? Marami-rami na rin nakatira dito ngayon eh.
Ayan, tapos after nito, ay may hukay oh. After nito ay bahayan na. Ay, hindi na, parang hindi na dito kakasya ang truck. Nahukay na siguro dahil sa pag-ulan. Ayan. Malapit na tayo sa ano, sa Dungon. Hindi ko alam ang tawag mismo sa lugar na yan eh, kung anong tawag eh. Yung pinanggalingan natin. Ayan. Ayan, maya-maya lang, pagbunga dito, yung mga bahay. Mga bahay-bahay. Wow. Nakakailang minuto na rin tayo. Oh, pag ganyang takbo lang, tamang takbo lang. Daming manok oh. Daming manok. Whoop, yeah. Marami na rin dito mga beach resort oh, kagaya niyan. Parang bago lang yan. Dami na rin nakabili ng properties dito eh. Aba, nakaka-relax mag-ikot dito sa lugar na to. Siguro ikaw nakailang ikot ka na rin dito kung taga Mamburao ka at mahilig magmotor. Okay. Malapit-lapit na tayong lumabas sa bahayan doon sa sementado. Ang sarap gamitin ng Honda A D V one sixty. Ayan, dito na tayo sa kanan. Palabas. Ang sarap ng tulog ni Kuya. Oh. Ayan. Ito yung hyena ng hyena ng Pilipinas. Ayan oh. Dito lang matatagpuan sa ano yan oh. Sa Mamburao. Endangered species. Okay, ayan, bahayan na dito. Bahayan na. Sunod-sunod na yan. Kasi malapit na tayo doon sa mismong Dungon. Ewan kung Dungon proper ba ang tawag doon. Dungon proper.
Konting rough road na lang. At matatanaw na natin ang simento. Dito sunod-sunod dyan ang ano eh, beach resort. Pero mga private. Private lang na beach resort. Uy! Matagtag na dito. Pero hindi gaano pansin. Hindi gaano ramdam. Dahil magandang suspension ng Honda A D V one sixty. Uy! Siguro paghapon naulan dito. Iyan na. Whoops! Iyan. Rough road test ng Honda A D V one sixty. Grabe, oh, butas-butas talaga ang kalsada. Mm-hmm. Ayan, natatanaw ko na ang semento. Ang kalsada. Eto na. Ayan. Oh. Eto, puro bahay na dito. Marami na dito nakatira. May school. Meron ditong elementary school. Ayan, oh. Eto, Dungon Elementary School. Ayan. So, mula dito hanggang doon, may konti mang hindi sementado, pero konting-konti na lang. Hanggang palabas ng uh, Tayamaan ay sementado na. Alam ko naman na alam na alam mo ang lugar na to. Alam ko naman na ilang beses ka na nakaikot dito. Lalo yung mga kalalakihan na dumidiskarte sa chicks. Sasabihin, ikot tayo. Ayan, dyan dadalhin. Dyan sila naikot. Ayan, may konting lupa pa dito. Whippiya. Ayan na. May konti pang lubak-lubak-lubak. Ayan, itong area na to, Bakawan yan, Bakawan. Ano bang English ng Bakawan sa, abang English sa Bakawan? Mangrove. Capital M A Mangrove. Ay, mga bata. Labasan sila sa school. Lakad lang. Hello!
Sino daw ako? Si Piolo Pascual. Naka-helmet lang. Ayan. Ito, nagmi-mix na yung lupa sa ano eh. Lupa ng ano, ng dagat. Tsaka dito sa kalsada. Eh, ano, ganda oh. Wow. Ganda dyan. Bakawan na, batuhan. Ito, parang lupa na ng dagat ito eh. Oh. Ng tabing dagat. Medyo mahaba pa rin pala yung walang lupa. Ay, walang kalsadang semento. Mahaba-haba pa rin. Pero yun. Natatanaw ko na ang kalsada. Ah, <laughs> Kita na. Dogi, tabi ikaw. May kahon, no? Nalaglag na yata sa ano. Nalaglag na yata sa nagdi-deliver. Eh, eto, kalsada na. Alright. Ayan. Ayos. Ah, banda riyan, meron pang lubak eh. Nasira kasi yan nung tag-ulan. Ayan, oh. Eto, nasira ito nung tag-ulan. Buti natapalan agad. Yan, bakawan. Low tide ngayon, oh. Pag high tide, yung area na yan, lubog sa tubig yan. Yan, oh. Ganda. Diba? Dito naman sa side na to, itatayo yung ano. Ayan, oh, may karatula na. The Mangrove. Yan, subdivision yan. Kauna-unahan dito sa Mamburao na subdivision malapit sa Bakawan. Diba? Sold out na yan. Ewan ko kung may ano pa. May available pa. Ito medyo malalaki ang bato dito. Ayan, oh. Matagtag. Pero kayang-kaya. Kayang-kaya ng Honda A D V one sixty. Ayan. Sementado na. Ayan. Mula dito hanggang dun sa labasan, sementado na yan. Hindi na kasing lubak nung dinaanan natin. Ayan. Ganyan na lang kaunti. Ayan. Konting batuhan, tapos sementado na. Ayos. Alright. Ito, palabas na to. Haba ng video. Ewan kung pinanood mo.
Eh, ayan, daming bahay na dito. At iyon. Ayun na. Eto, diretso sementado na. Shout out sa mga nanood hanggang dito sa parte na to. Ayan, salamat sa iyong panunood. Sana ay nakapaggala ka rin dahil sa video na to. Ayan. Ang ganda dito, bakawan na. Tabing dagat, kaya lang kapal ng mga halaman, hindi natin makita. Ayun, marami ring mga private beach resort dito sa area na to. Kaya lang medyo mabato yung dagat na yan. Hindi ka basta makakaligo ng maayos. Mabato siya, hindi ka pwedeng sumisid agad. Baka gumasgas ang mukha mo sa corals. Coral reefs. Yeah, pero marami dyan yung ano eh, yung maliliit na ano, na shell na kinakain. Niluluto lang yung kahalo ng luya. Iba sinusungkit ng, ng karayom. Yan, dyan yun. Ito, resort to, private. Sunod-sunod yan. Mga private resort. Ito din yata, oh. Pang chill-chill place. Ayan. Ito naman yung paakyat na ano. Sikat dati itong paakyat na to eh. Kasi may resort dyan. Kalimutan ko ng tawag dyan eh. Hindi ko matandaan kung Balay Hangin ba. Balay Hangin. Yan, sa tuktok. Ayan. Uy. Yun oh. Minsan may mga unggoy dyan eh. Dyan, maglalambitin mga unggoy. Huh. Dati nakakita kami dyan. Isang pamilya. Mga unggoy. Eto, pagbaba nito, tay-, Tayamaan proper na. Diyan sa may pier. Ayan. Isang pababa na lang. At Tayamaan na. Yun. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda.
Eto, Tayamaan na ito. Sabagay, yung pinuntahan din naman natin, Tayamaan yun. Kaya lang ito yung proper. Tayamaan. Hindi ko alam kung bakit tinawag na Tayamaan eh. Hindi ko pa alam yung history. Bakit Tayamaan ang ipinangalan dito. Yan. Puro bahay na ito. Puro bahay na. Yun. Doon tayo mag-end sa ano, sa may pier para makita natin yung Crocodile Mountain. Crocodile Mountain. Whoop, yeah. Iyon, oh. Ito yung pier. Pondohan yan. Pondohan. Maganda dito tumambay. Lalo kapag palubog ang araw. Ayan yung Crocodile Mountain, oh. Yun. Para kasi yung buwaya yan. Parang mga taga-Senado. Yun, oh. Iyan. Okay. Salamat. Bye.